Crees tu morte, Emre?
Pinaslang siya ni Akil at Azulan. Kaya't sila'y nakapiit ngayon.
Kahindik-hindik na kasalanan na tunay ngang dapat parusahan.
Pumaroon ka agad sa Devas sa sandaling ako'y lumisan dito, at doon ay malalaman mo ang iyong gagawin. Gamitin mo ang iyong pasnea upang makarating doon. At kapag nasa Devas ka na, saka mo buksan ang iyong palad. Doon mo matutunghayan ang lahat ng sagot sa iyong mga katanungan.
Emre.
Hindi pa rin ako makapaniwala na wala na si Lolo Javier. Hindi ko alam na may sakit na po pala siya sa puso. Ay, kung nasan man siya ngayon, I'm sure nasa safe place siya. Mabuti siyang tao eh.
Salamat, Dina.
Ah, si tatay. Um, sige po, Nay Mona, Tera, mauna na po ako. Condolence po ah. At good luck sa bago mong work. Condolence, best. Ingat ka pa uwi.
Nay, sumama na ho kayo sa akin sa Encantadia. Para ho magkasama tayo. May naisip na ho ako na paraan.
Huwag sa harap ng lolo mo. Mamaya mainggit yan. Bumangon. Gustuhin ko man. Ito mundo ko. Ito ako. Purong tao. Mananatili ako rito.